Alam na si Ate Peya mo ha. Sabel.
Ala?
Maglakad kaya yon?
Hindi, yung nakasakay sa sidecar.
Sa stroller? <laughs> Ano yan, mga ipis nag-dress?
Yung bahay nga niya, pinamumugaran ng ipis. Hanggang sa naging kaibigan niya yung mga ipis.
Oo, na, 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 na.
<laughs> Kinakagat!
Oo, liliguan mo naman to, di ba?
Oo.
Oh, sige, pwede ka na. Oo, yan, mga agaw pa eh. Oo. <laughs> Masira ang ngipin mo.
<laughs> Linalabas yung dila.
Ay, tayo, wala pa nga eh.
Pati salamin naging ipis.
Talon-talon.
Yellow na.
<laughs> Kris Aquino.
Ano ba? Ang dami. Pinagpapawisan ka na ng juice!
Daing bib kasi, hindi nagbib.
Try mo ulit pag ano. Hayaan mo na. Painumin.
Sinasadya. <laughs> Parang sinasadya.
Oo.
Pati baso kinakagat para ka talagang tuta.
<laughs>
Hindi pa kasi marunong eh.
Sarap, sarap. Yellow na yung ano mo.
Siguro.
Ay, paano pala tayo makakapag-init ng tubig? <laughs>
Mamaya pa. Oh, yan na, mama. Yan na, mama. Yan na po. Ah! <laughs> Nasa kutsara na nilalabas mo pa yung dila mo. Oo, nagagalit ka pa eh. Ayan, laki na niya, no? Hindi na sa kanya yung walking. Oo.
Mahaba yung baba.
Ah! <laughs> Kinakagat yung ano.
Sayad na nga yung tuhod niya eh.
Oh! Sabel!
Tama na, Ate Betty, ang dami nang nainom.
Ah!
Papatawa pa yan, papatawa pa.
Ah! Ah!
Loko ka ha, maloko.
Mami!
Sabel!
<laughs> Ay, naglag.
Nananadya din.
Ah!
<laughs>
Nasalaksak na yung lalamunan!
Ayan! Ayan!
Ginagawa niyo ako laruan eh. Sabi mo nga.
Ah,
Nabulunan kanina.
<laughs>
Ay, punas mo yung bibig mo.
Akala ko may sina ngayon.
Ay!
Gustong gusto naman.
Ay, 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 mabulunan ka dyan!
Ay, ginagawa din niya ano eh. Oo, oo, oo.
Ay, nalaglag na.
Wala na.
Nakikita ka niya.
Dirty.